Kami nga po pala yung sa Pasig Laban sa Korupsyon. No? Yung Pasig Laban sa Korupsyon po ay mga individual po ito, no, na sama-sama sa isang layunin na wakasan o itigil ang korupsyon sa ating lipunan. Mga individual to na may mga kanya-kanyang organisasyon pero nagsama-sama. Hindi ho kami naglagay ng aming mga bandera, no, dahil ayaw natin ng may kulay. Gusto natin uh, yung organisasyon na to o yung uh, pagsasama-sama natin dito ay para talaga sa usapin ng korupsyon. Ayaw natin ng pro D D S, ayaw natin ng pro B B M, diba? Ayaw natin ng kung ano pa man. Mas gusto natin, tutok tayo sa issue na kailangan ang korupsyon ay matapos sa ating bansa dahil ito yung number one na nagpapahirap sa atin. Nakita naman po natin ano, sa Senado kung paano po tayo pinagnanakawan ng mga politiko. Alam na alam natin yun. Hindi ho ba kayo nasasaktan sa mga bagay na yun na habang may mga nepo baby, habang sila nagsusugal, di ba? Habang sila lahat ay nagagawa yung gusto nilang gawin, no? Tayo ay